Rejections.
Dito na muna. Dito muna ulit. Hindi daw. Hindi daw. Hindi siya madali.
Hindi dapat ito maging hindrance sa pag-move forward sa ating negosyo. Instead, dapat maging inspiration pa ito para mag-push at may mabago.
Anong may So, elementary. Kasi ikot na lang ma'am ako.
Samahan niyo kami mag-ikot para maghanap ng mga tindahan na papayag na maging consignee ng ating Chicken Pastil by Garaponnikaoffduty.
Alright sir, dito na. Thank you very much po. Thank you po.
Kapag may negosyo ka, bawal ang mahiyain dahil nga malaki ang potential ng Chicken Pastil by Garaponnikaoffduty na produkto ko. Kumbaga, scalable siya. Kinarir namin ang pagpapakonsign nito sa mga physical store para mas marami tayong mabentahan bukod sa online. Kaya pinilit pa namin ihabol itong isang batch ng production para dala-dala na rin namin ito. At bukod nga sa mismo mga pastil at shelves, dala-dala rin namin ang kapal ng mukha at lakas ng loob kasi ang mga dadaanan namin ay hindi na namin mga kilala. Hopefully, makilala tayo. Pero kung hindi, produkto ang ating ifo-front syempre. Sabi nga, hindi ka pwede maging businessman kung mahiyain ka. Magiging bagong experience sa akin to at for sure, magkakaroon ng maraming learnings. Basta ang target natin, papuntang bayan ng Sariaya at lahat ng ating makita na medyo malaki na grocery at tindahan, bahala na.
Dito.
At least may pahinante ako na kasamang kaharap, kahati sa hiya.
Ah.
Sa una at pangalawang tindahan,
Dito na muna. Dito muna ulit.
ganun talaga, on to the next tayo. Unang pumayag na tindahan, dito sa Mikoy Store sa Lutucan, Malabag.
So, pumayag si ma'am.
Mabuting paliwanag lang kay ma'am. At isa pa nga ay dahil wala nga silang ilalabas na pera at additional income kahit paano pag nakabenta. Kaya pumayag rin si ma'am. Kaya salamat po. Ang tamang documentation ay kailangan din sa ganito.
Taas yung sa baba yan.
Kailangan acknowledge nila ang mga deliveries natin at ganun din ang ating mini display shelf para documented. Then pipicturean ko rin ito para ma-preserve ng soft copy para kung ano mang mangyari sa hard copy. Marami kasing foot traffic dito kaya mukhang okay ang pwesto. Mga gulay, prutas at basic needs ang tinda ni ma'am.
Ma'am. Uh, ikot na lang ma'am ako ma'am.
Habang ginagawa namin ito, hindi pa rin maiwasan na mahihiya ako. Pero kailangan kong post ako habang nakikipag-usap pero somehow, may nararamdaman pa rin ako na hiya.
Dito ma'am.
Ewan ba?
Ma'am. Ka maulit ko ma'am yung number ko.
Pero tuloy lang kasi walang mangyayari sa hiya-hiya natin eh.
Text mo na lang ako or
Hindi tayo magkakapera pag masyadong mahiyain. Isa sa isip ko na lang na ang worst thing that can happen ay ma-reject tayo at kasama yon.
din naman ma'am dito yung expiration date.
Masarap rin naman sa pakiramdam pag pumapayag sila.
Hindi ka mahirapang hanapin.
Everything na may papayag, nakakalakas ng loob na magpatuloy. Kaya salamat sa lahat ng pumayag na malagyan namin ng aming mini shelf na chicken pastil.
Yan, yan ma'am yung sa
At sa mga hindi, salamat pa rin po sa pag-entertain sa aming inquiry. Sabi nga ng isang off-duty natin na nag-comment, ang mga rejections ay magsisilbing inspiration para magpatuloy. After nga ng labindalawang store na napagtanungan namin ngayong araw, most are rejections.
Sir, good afternoon.
Naka five store pa rin naman kami in total, which can equate to sales syempre.
Pero di pa rin natatapos dyan yan eh. May weekly na rotation pa para makapag-collect and replenish ako para palagi silang full stock.
Araw, dumaan na po ako at uh, pareha silang spicy po yung category.
Sayang kasi ang sales kapag nalisanan eh. At ganun din ang cash, mahawakan ko at mapaikot ko pa. Pag mahina sa isang store, bawasan ng stock or pull out na kung kailangan. Bukod dyan, dapat continuous din ang paghanap ng new store within the route para mas masulit ng sulit na sulit ang ruta.
Pareha silang branded po. Ito po nagtatawa ko pala tumanom na benta.
Kaya kagaya ng palagi ko sinasaisip, walang bago mangyayari kung walang bagong ginagawa.
Ano po? Ah, sir, thank you very much po. Thank you po.
Hindi ako dapat umasa na tataas ang sales ko dito sa consignment arrangement kung wala namang bagong tindahan na pinaglalagyan, di ba?
Bye, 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 bye. Hi, ma'am. Good afternoon. Ma'am, natanggap pa kayo dito ng
Tuloy-tuloy lang para sa pangarap. Yun lang, peace.